Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Ako ay break break time muna dito sa kwarto ko. At sa ngayon, video-video time po muna habang nakaupo pa lang ako dito kasi maya-maya ay bababa na ako at pupunta kami sa Makati Avenue doon sa aming area kung saan kami nagtatrabaho ng aking kapatid. So wala pa akong tawag ngayon dahil wala pa namang kumpletong araw yung aking mga schedule, wala pang amo yung ibang araw ko. So ako ay magala-gala muna mamaya doon at maghanap ng boarding house para ay malapit na ako doon sa mga tinatrabahuan dahil malayo na sobra dito, magastos pa sa pamasahe. San Andres Bukid kasi ito, Metro Manila din. Pamasahe papunta doon sa Makati Avenue is 17 pesos. So back and forth is 30, 34. So magastos na. Kaya mas okay-okay na lang din nga sana makahanap ako doon ng boarding house doon malapit sa Makati Avenue. Pag doon malapit mag-board is 13 pesos na lang yung pamasahe. Dito ay 17. Kung sa bagay ay maliit lang naman ang ano, pero sobrang pagod talaga as in dahil sa loob-looban ito. Loob-looban ng ano, lugar. Papasok. Tapos yung boarding house na ito ay mahal, 4,000. Tapos malayo yung CR na sa baba. Dalawang hagdan pa. Ang daanan namin makakahulog pa. Tapos mainit dito pag tanghali na. Dahil parang rooftop na ito. 4,000 ang liit-liit. Pwede pang tatlong tao dito. Kaso malayo pag gusto mong magluto. Sobrang layo ng ano, gripo. Malayo din ng CR. Tiis-tiis talaga tayo pag nandito tayo sa Maynila dahil ganyan ang buhay sa Maynila. Weather, weather. Tiis-tiis para mabuhay. Diskarting, diskarting, konti na lang. Pag hindi ka marunong magdiskarte dito ay mamatay ka sa gutom. Kaya diskarte na lang muna.
Ayan. Please subscribe my YouTube channel, Elia D Channel. Like and share and comment and touch the notification bell para sa susunod ko po nga mga uploaded sa aking mga video ay updated ko po kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Alam nyo ba po ay 4 na taon na ako nag-YouTube pero wala pa rin akong sahod. Kunti pa lang ang naipon kong revenue. Sobrang liit talaga dahil hindi naman po ako sikat. Wala po akong magagawa dahil yun lang ang kaya kong gagawin sa aking mga videos. So maraming salamat. At tina-challenge ko po kayo na sana naman ay matulungan niyo po ako. Suportahan niyo ang aking YouTube channel, Elia D Channel. Manood po kayo. Pasensya na po kayo kung naburingan po kayo sa aking mga videos. Wala akong magagawa. Skip nyo na lang kung ayaw nyo sa akin. Walang problema pa rin sa akin. God bless you all. Thank you, thank you for watching. Maraming salamat sa nagsuporta sa akin. Bye! God bless you and I love you all.